Virgo, ngayong araw kung kayo ng iyong pamilya ay may mga plano na bumuo ng negosyo, ito na ang tamang oras upang ituloy ito. Ang mga bituin ay nagpapakita ng magandang pahiwatig para sa inyong plano. Kasabay ng pag-iipon ng pera, maaari ninyong mabilis na palaguin ang inyong negosyong pinaplano. Ang sariling puhunan ay magbibigay sa inyo ng kalayaan sa mga desisyon at mas mabilis ninyong makakamtan ang tagumpay, ngunit, ngayong araw ay may mababang enerhiya ka pagdating sa pagtulong sa ibang tao. Iwasan mo muna ang mga humihingi ng tulong upang mapanatiling tahimik at kalmado ang iyong buong araw. Kung may mga biglaang oportunidad na may kinalaman sa malalayong lugar, maaari mo itong pag-isipan at puntahan dahil may senyales ng magandang resulta sa mga makakausap mo, ayon sa gabay. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa pera, kung may ekstra kang pera, ang pahiwatig ng mga bituin ay payuhan ka na bigyan ng tulong ang iyong anak na may asawa, gayon din ang iyong minamahal. Ang pagbabahagi ng swerte sa mga mahal sa buhay ay magdadala ng mas matibay na grasya at kasiglahan sa inyong lahat, magiging positibo ang balik ng iyong kagandahang loob. Sa pamilya, ngayong araw, mas makabubuting ipayo sa mga miyembro na iwasan muna ang makipag-deal o makipagtransaksyon sa iba, may negatibong enerhiya na maaaring magdala ng problema at kalungkutan, kaya dapat silang maging mapanuri at maingat, gabayan mo sila upang makaiwas sa anumang alitan o pagkalugi. Sa trabaho, maging alerto ka ngayong araw dahil may posibilidad ng maliit na suliranin, mag-ingat at maging mapagbantay sa bawat galaw upang hindi ka madapuan ng problema. Ang pagiging maagap at handa ay magbibigay sa iyo ng kalamangan at makakaiwas sa anumang